Bitbit ang pag-asang makapagbagong buhay kasama ang kanilang mga pamilya, hindi nagdalawang isip ang anim na mga miyembro ng komunistang teroristang grupo na sumuko sa mga otoridad sa Surigao del Norte at Agusan del Norte. Pinangunahan ng 29 IB ang pagpapasuko sa apat sa mga ito sa Cabadbaran City, Agusan del Norte noong Setyembre 22. Matapos ang pagsuko ay kaagad ibinunyag ng mga ito ang lokasyon ng imbakan nila ng mga baril sa bulubunduking bahagi ng Sitio Kabuluhan, Barangay Buhisan, San Agustin, Surigao del Sur. Dito ay matagumpay na nakuha ang 9 na mga baril sa tulong ng mga tropa ng 29 IB at 75th IB. Kinabibilangan ito ng 7 AK-47 rifles, isang M203 grenade launcher at isang M16 rifle, mga magazines at bala. Samantala, dalawa pang CTG members ang sumuko rin sa 30 IB sa Gigaquit, Surigao del Norte noong Setyembre 25. Ang mga ito ay miyembro ng Regional Centro de Gravidad at Sub-Region Centro de Gravidad Westland ng Northeastern Mindanao Regional Committee. Kasalukuyan namang pinoproseso ang kanilang enrollment sa E-CLIP. Ayon kay 901st Brigade Commander, Brigadier General Arsenio Sadural, patunay ito sa epektibong pagtutulungan ng mga kasundaluhan at stakeholders nito sa pamamagitan ng Task Force to End Local Communist Armed Conflict. Malaki rin ang pasasalamat nito sa suporta ng LGUs at hinikayat ang mga natitira pang CNTs na magbalik loob na at simulan ang bagong buhay. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Bon Olavides, 4ID News.